So actually, matagal na akong naghahanap ng isang basilan na manok dito sa Cebu. Kaso nga lang, medyo ang hirap pong maghanap ng ganitong klase na manok dito sa Cebu. So actually, meron akong nahanap na ganitong manok. Kaso nga lang, medyo sobrang malayo dito sa lugar po namin. So hindi ko nakuha. So hindi ko akalain na ngayong araw ay isa sa mga kaibigan ko, hindi lang nagsasabi, is meron po siyang alaga na ganitong manok na basilan. So ako naman is hindi ako nagdalawang isip na pinuntahan ko agad. Baka maunahan pa tayo ng iba. So yung binili ko dito, yun yung mga sisiw. So yung mga sisiw dito is about mga 27. Yung 27 heads na mga sisiw yung binibili ko dito. So yung iba dito may mga days old, yung iba dito is may mga weeks old. So yun yung mga sisiw. So pinakyaw ko na lahat yung kanyang mga sisiw kasi sayang nga. Kasi ang hirap po talaga maghanap dito ng ganong klase ng mga manok. Basilan na manok ay galing kasi ito siya sa Mindanao. So sa Mindanao medyo hindi mahirap maghanap ng ganitong klase ng mga manok. Then there was one time na nag-ask ako sa presyo ng ganitong klase ng manok kung magkano yung trio. So yung trio pala nito is nasa 3.5. Depende siguro sa may-ari kung magkano kaya yung binta nila. So may iba may mura, tama-tama na presyo din po yung iba. May iba din naman is sobrang mahal. So ang ganitong manok na basilan is consider pa rin siya as a native kasi marami kasing lahi ng mga native na mga manok natin. Kumbaga dito sa Pilipinas, may mga native na tulad sa atin na may mga pinaka most common na inalagaan sa mga backyard, yung may mga maliit na manok. Pero ito, yan o, basilan. So talagang mas lamang kung ito po yung mga alaga po natin na manok. Kasi nga umabot po siya ng mga 4 kilogram ang ganitong klase ng mga manok. So bilang ang isang kaibigan, itong binilhan ko ng mga sisiw ng mga basilan. So actually nahiya siyang ng presyo. So yun talaga ay pag sobrang close, sobra kayong magkaibigan, medyo minsan is mahiya tayong magsabi ko magkano yung presyo. But nung time na merong nagpost dun sa mga Facebook group, nagtry ko nag-ask ko magkano yung presyo ng mga weeks old, mga days old na mga basilan na mga sisiw. So ang sabi naman nila, pag mga days old is nasa 120. So kung mga weeks old na, nasa 150. So ganito ka mahal yung ganitong na klase ng mga manok. Ganito kamahal. So hindi katulad po ng heritage ng mga sisiw na nung unang mga 5 years ago, medyo mahal. May 120, 100, ganon. Pero sa ngayon, yung mga heritage ng mga sisiw, nagulat na lang tayo na pwede ka na makabili ng 70 pesos, 60 pesos, may iba 50 pesos na. Ganon kamura na po yung mga heritage na manok. Siguro sa dami din po nga nag-alaga din po ngayon. Kasi isipin nyo po, halimbawa nag-alaga po tayo ng mga heritage na manok ngayon. Then after 1 year, pwede mo na siya maging kompetensya. So medyo sa ngayon, medyo bagsak talaga ang presyo ng mga heritage na manok as far as yung nagtanong tayo sa mga presyo. So kasi dati kasi nagtanong tayo 100 pa. Pero ngayon may nag-offer na 60 pesos lang yung kanyang heritage na mga sisiw. Unlike dito sa isang basilan, mahal talaga. Hindi bumabagsak yung presyo. So ito, 150. Mga 150 yung weeks old. Yung mga days old ay nasa 120. Pwede nating tawaran ng 100, okay lang. Pero itong nabili ko ngayon na sisiw is a pure talaga ito na basilan. Walang ibang mix. As in pure. So kung sabihin ko sa inyo yung presyo ngayon, kung magkano yung bili ko nito sa sisiw, baka magulat kayo sa presyo. So actually, ang bili ko dito, ay tinanong ko siya kung magkano yung kanyang binta. Kasi kung magkano man yung kanyang binta ay hindi ko na lang tatawaran, kumbaga respetuhon ko na lang yung presyo niya kung magkano. So alam nyo ba, dahil sa nahiya siguro siya magbenta sa akin ng tamang presyo, yung medyo mahal na presyo, ang sabi na niya, bawat isa na lang, bilhin ko na lang daw ng 50 pesos. Akala ko nga isa nagbibiro lang kasi isipin mo 50 pesos lang yung binta niya sa akin. So yun nga, sabi ko, totoo ba na 50 pesos ito bawat isa? Kaya sa mga days old, sa mga weeks old, kumbaga bultuhan yung pagbili. Kung sa Bisaya, koridas. So yung bultuhan na pagbili, binigay na lang niya sa akin ng 50. Kasi nga, kaibigan, kainuman. So minsan-minsan din pala, no, pag meron tayong mga kaibigan, talagang nakakatulong pala sa atin. So ito dapat yung Yung gawin po natin na pipiliin po natin na kaibigan <laughs> na minsan is makatulong sa hanap buhay po natin. Kasi ang sabi din po niya na sinadya daw niya na binibenta sa akin ng ganito kamura lang para daw ako is makapagsimula sa pag-alaga ng ganitong mga sisiw. Kasi nalaman niya ang tagal ko nang naghahanap ng ganitong klase ng mga manok. Pero nagulat talaga ako sa presyo niya na sobrang mura. Siguro bilang kaibigan, bilang kainuman, kaya siguro binigay na lang siguro ng ganyan. But actually sinabi naman niya na since ikaw naman yung bibili, bigay ko lang sa'yo ng 50, pero yung price po talaga niyan sa mga days old is 100. Tapos yung mga weeks old nasa 130 to 150. So sobrang jackpot tayo ngayong araw dahil nakabili tayo ng basilan na sisiw na mas malapit pa, na hindi na natin kailangan magbiyahe, at isa pa, sobrang mura. Bilang tulong na siguro niya sa akin para makapag-start ako na mag-alaga ng ganito. So ito yung mga klase ng manok na gusto kong paramihin dahil mas profitable ito na klase ng manok compare sa mga heritage na mga manok and also sa mga native. May mga native tayo dito na yung maliit na mga pinaka-common na inalagaan sa mga backyard sa mga probinsya. So ito, mahal ito na klase ng mga manok. So ito yung paramihin po natin. So pagdating dito sa bahay po namin, actually nilagay ko sa isang kulungan, lagyan natin ng ilaw. So yung iba dito na may mga butas-butas, so takpan na lang natin yan para hindi lamigin yung mga sisiw since walang mga inahin na ito.
So since 27 po ito sila lahat yung nabili ko, so maglagay po tayo ng ilaw dito na nasa 25 watts. And then sa iba na mga manok niya dito na nagkaedad ng almost mga 2 months old ay binibili ko siya ng titig 100. So pagdating doon sa mga merkado, so pwede ko siyang ibenta ng tiga 150 bawat isa. So bawat isang manok meron tayong tubo na 50 pesos. So ito buy and sell. Then ito na mga manok kasi itong 2 months old, sabi niya binibenta niya ng titig 100 dahil ito ay mga reject na manok. Kumbaga hindi <laughs> daw pure na klase ng mga manok. So isang basilan na roster na na-cross doon sa isang native na manok na yung pinaka most common na inalagaan sa mga backyard, yung mga maliliit na manok. Pero yung nabili ko ng mga sisiw ngayon, this is pure talaga na basilan. Walang halo na ibang dugo itong mga sisiw.
So sobrang swerte ko ngayong araw dahil yun nga yung sinabi ko kanina na nakabili tayo ng isang basilan na pwede nating alagaan at paramihin. Nandito lang pala sa dito sa lugar po namin.
Mo ni itlog sa basilan.
Ah, pure na na.
Ah. Lahi ra gyud mga Bisaya ba nga itlog dako gyud siya.
Dako.
Salamat din ha.
Salamat eh.
Sige, sige.